Igan na to mga kabida.
Yung tuyong nila naman. Una nilatag din nagpanay eh.
Good morning! Good morning mga kabida. So yun, grabe mga kabida, sobrang linaw ng dagat ngayong araw na to. Ano mga kabida, maaga pa kasi. So yun, sinubukan namin magpapalaod ni Master Erpat. So yun, nasa likuran no. So ano mga kabida, dito lang kami sa malapit dahil hindi pa kami makapunta sa malayo dahil sira pa yung makina ng bangka na to. So dito lang kami sa malapit, dito sa Bakbakan. So yun, doon kami mga kabida. Mukhang malapit na tayo. So shout out sa lahat ng makapanood sa video na to mga kabida. Sana pagpalain tayo ngayon, ngayong araw na to. So yun, update namin kayo mga kabida kung meron tayong makuha ngayong araw na to. So yun mga kabida, nandito na tayo sa natin, latagan ng ating lambat. Manininsin kami ngayong araw na to. So yun, shout out tayo. May nagpapa-shout out sa atin. Shout out nga pala sa utol ko, si Dexter Ramos Rama sa Maynila. Meron din po siyang mga kabida, meron din po siyang channel, Kagala Vlog. So tol, shout out po sa buong pamilya mo dyan. Ingat po kayo palagi dyan tol. At saka kay Arlene De La Rosa, ma'am, shout out. Salamat sa suporta. Ingat palagi ma'am. So yun mga kabida. So yun mga kabida, lumipat kami ng pwesto dahil walang nakita si Master Erpat na pwede naming latagan ng ba. Wala siyang nakitang isda na pwede naming latagan ng lambat namin. Hindi kasi kami basta-basta mga kabida, maglatag ng lambat kung walang nakitang si Master Erpat, walang nakitang isda ba. So ngayon lipat kami ng area. Titingnan namin doon sa unahan, doon mga kabida. Titingnan namin doon kung may makita siyang isda. So yun.
Tunog ko dire.
So yun mga kabida. <laughs> Ayun. Nakarating na nga tayo dito sa nilipatan natin mga kabida. Mukhang malinaw yung dagat dito mga kabida, hindi katulad doon sa unang sinisira ni Master Erpat. Napaka lubog yung dagat. Dito dahil makikita yung bato sa ilalim. Mukhang mga kabida, malinaw. Sana meron dito mga kabida.
So yun, nandun si Master Erpat. Sumisisid na naman. So yun mga kabida. <laughs> Ano, pangatlong lipat na natin to. Ano mga kabida, malayo yung sinagwa namin. Doon mga kabida oh. Oh. Doon kami nag ano nung pangalawa. Tapos lumipat kami dito mga kabida. Dito sa ano, sa malapit sa ano, diyan sa Banbanon. So yun mga kabida. Yung ano mga kabida, yung pangalawa naming nilipatan, inano kami, sinita kami sa ano, Barangay Tanod. Hindi kasi namin alam mga kabida na ano pala doon, centuary pala doon ba. Tapos ano, sinita kami kaya humingi kami ng sorry kasi ano, hindi kasi namin alam na centuary pala doon. Dahil matagal na kasi kaming hindi nakabalik dito sa ano eh, sa Bohol. At doon kasi kami nagstay na nanirahan sa Davao. So yun mga kabida. Yeah, lumipat kami dito. So yun na nga si Master Erpat. Yun. Yung kisaw na yun. Na nagsimula na siyang ano, sumisid mga kabida. So yun dito mga kabida, subukan natin kung meron na naman tayo, na naman. <laughs> Meron na naman tayong mahuli. Sana nga mga kabida may mahuli tayo ngayong araw na to. So ang layo mga kabida, sinagwan lang namin. Doon mga kabida oh, doon oh. <laughs> Diba? Wala pa kasing makina tong bangka natin mga kabida. Tsaka ano, kaya ano ito mga kabida. So yun, sana may ano, mahuli tayo ngayong araw na to. Kahit pang ulam lang, sapat na sapat na yun mga kabida. Dahil ano, bigas na lang ano natin. Kulang natin kapag may ano na tayo, may ulam na tayo, <laughs> diba? So yun, sige. Update namin kayo mga kabida. Sana may mahuli tayo ngayong araw na to. Yun. So yun, mga kabida. Lagan. Yun, nakahuli tayo ng lagan mga kabida. First huli natin ngayon.
Pira daw pun bay.
Yun oh.
Kay ta.
Yun, magkain na tayo mga kabida. So yun mga kabida. Ano na natin?
Ipos na natin ang lambat natin mga kabida.
O pa nang tuod ba nito nila. Kanang muna. Hindi nga ba nga.
Dito na natin ano lang.
Ayaw nga na ay kaon sa pataw. Kaya di bang mo kana sa mo ini sa mo asa na.
Dito na dito.
Dito ay lain man ang isda.
Naigasok. Naigasok.
Hindi lang hindi ko na diha. Hindi ba lain man ang isda. Kuan.
Oh, grabe mga kabida oh. Oh. Nan, huli ka rin. Yun oh. Oh. Grabe mga kabida. Uy. Ah. Yun mga kabida, may kasunod pa oh. Oh. Oh, grabe ito mga kabida, grabe.
Lagan mga kabida, lagan. Gout mga kabida, gout. Grabe oh. Ito yung gout din sa amin mga kabida. Oh. Yung tatanggalin natin mga kabida.
Yun, nakahuli rin tayo mga kabida. Yun, sarap ang ano mga kabida. Oh. Buhay na buhay mga kabida. Ba? Yun mga kabida, gout. Itong gout dito sa amin, yung parang ano mga kabida ba? Parang pugapo or lapu-lapo sa Tagalog. So yun mga kabida, nakauwi na nga kami. So yun, ito yung mga nahuli namin ngayong araw na to mga kabida. Mukhang jackpot tayo ngayong araw na to. Marami itong mga nahuli natin ba. So yun mga kabida, ito ipapakita ko sa inyo. So ito mga kabida, oh. Ito yung mga nahuli namin. Ito yung tinatawag na auman dito mga kabida. Dahil meron siyang alom dito mga kabida. Oh, ito. <laughs> Kaya pala tinatawag na auman. Auman dito kasi may ano siya mga kabida, may parang alom ba? Halos lahat mga kabida. Oh. Oh. Ito meron din. Ito yung tinatawag na auman dito na isda mga kabida. Saka may halo pang ano. Saan pa? Matama? Igan? Igan daw to mga kabida. <laughs> Okay na to mga kabida.
Sari, bilason, auman, lagan.
May pang ulam na tayo. Sari-sari to mga kabida. Lagan, auman, bilason. Yun. Yun mga kabida. Ay, sarap sa ano mga kabida. Sarap to sa tinola. So yun na nga, nandito na kami sa ano, baybayin. Mabuti na lang ano, nakarating na nga tayo dito. Ah, sarap ng dagat mga kabida. Napakalinaw. Oh. Grabe, may mga naliligo pa rin mga bata ba.